Pampa-good vibes muna tayo. Meron akong kwento sa inyo. Nung araw sa probinsya, meron kaming alagang aso. Galing niya manghabol ng bayawak, tikling, daga, musang, habol niya, huli. Kahit saan pumunta, habol, huli. Isang beses, papakainin ko siya ng hapon, anong tanghali, pagkatapos namin mananghalian. Wala. Hanap-hanap ko hanap ng aso kung nasaan. Ang pangalan niya, Maggie. Tawag na ako ng tawag. Choo, Maggie! Hindi nadating. Di hinayaan ko na lang. Sabi ko, uuwi lang. Baka nandun lang sa gubat. Baka ako nanghuhuli ng mga tikling, nagugutuman na. Maya-maya bandang alas tres ng hapon, dumating, putiking-putiking. Puro lupa yung katawan. May tangay-tangay siyang rabbit. Patay na yung rabbit, putiking-putiking din. Ang dami niyang lupa sa katawan. Di sabi ko, tiningnan ko yung rabbit. Pagtingin ko, yari, rabbit ito ng kapitbahay namin. Ay di, tiningnan ko maigi kung talagang sa kapitbahay. Nako, ay sa kapitbahay na, patay na. Kagat-kagat sa liig eh. Ay di, ang ginawa ko, kinuha ko yung rabbit. Nilinis ko, nilinis ko, sinabon ko, tinanggal ko yung kanyang mga putik-putik, pero patay na. Tinanggal ko lahat, inalis ko yung mga lupa-lupa sa katawan. Kaya ang ginawa ko, lumiban ako dun sa bakod ng kapitbahay namin, di ako nakikita ng may-ari. Inilagay ko dun sa kulungan, puting-puti na uli, parang walang nangyari. Nilagay ko dun sa kulungan. Parang walang nangyari, kunwari. Mamaya eh, napakinggan ko sumisigaw yung anak ng may-ari na kapitbahay namin. Ang rabbit! Ang rabbit! Di, hindi ko pinapansin nung una. Maya-maya, Mama! Ang rabbit! Ang rabbit! Ay di, ang lakas ng pagkakasigaw niya. Lumabas ako. Kunwari wala akong kaalam-alam. Mamaya eh, nakita ko, bakit? Anong nangyari? Yung rabbit namin. Inilibing ko na yan. Patay na yan. Eh, ngayon, nandiyan na uli sa kulungan. Bumalik. Ayos. <laughs> Sabi ko.